Sayang, no? Naubusan talaga ng hangin yung
Number 16, take for 8. Number 8, drive. Nag-iisa na.
Yo, what's up mga ka-teammates? So welcome again sa aming channel, no? For today's video, maglalaro na naman tayo ng basketball mga ka-teammates, ha. So ayan ha, naka-basketball attire na tayo. So pero ano pa tayo, second game tayo mga ka-teammates. So 3 games pa rin ha. So first game natin ang Radiology Team B versus IPBM mga ka-teammates. So tara mga ka-teammates, warm up na muna tayo. Let's go!
Good. Sa kanya rin ng rebound. Number 2, 2 points. 7. 7 now. Connect for 12, 2 points. Number 16, take for 3.
Wow.
2. 27, take for low 2, 2 points. Down to 10. Take for 3. Number 3, 3 drive.
Wow.
What a nice. Connect. 2 points. Hinahanap ng pasahan, drive. What a nice move by number 7.
Wow.
2. Number 3 now, the long pass. Number 3. 2 points. Number 2 sa ilalim. Nakawala. Number 8. Number 8, drive. Pero nagsama foul. Number 12, take for 3.
Wow!
2. Drive. 5 seconds. Connect for 1 point.
Yo, what's up mga ka-teammates? So, nag-start na yung ating first game ha. So, tapos na ang first quarter mga ka-teammates. Tama ang IPBM, ang team ng Radio Team B. Lima lang sila mga ka-teammates, no? So, mapapalaban sila dito mga ka-teammates. Tara, second quarter na. Back to the ball game. Let's go!
23 ilalim. Pero may unang bitaw. Shoot. Connect for 2. 20, number 8, number 8, drive. 2 points. Number 8, pero nagsama pa. Number 23, ay. Connect. Connect. Number 20, number 8. Ay.
Ah!
2. Ay. And team foul. Connect for 2. Number 8, number 7, pero nagsama foul. Binigyan ng last free throw. Connect. 20, 20, take for long 2. Connect, 2 points. Wala. Number 8 pa rin.
Ah!
2 points.
Nakuha number. Pero may kasama pa. Connect.
So, end of the second quarter, lamang pa rin ng IPBM, 25-33. So, third quarter na tayo. Let's go!
Pass, number 3. 2 points. 16, pero may kasama pa. 2 points. 5. Pero may kasama pa. Connect for 2. Dancing. 2 points.
Dalawa na lang yung lamang ang ano, IPBM, mga ka-teammates, no? Mahabol yung isang team, mga ka-teammates. Let's go!
Para sa number 7, pero may kasama pa. Unang bitaw. Shoot. Connect for 2. Drive, binangga. 2 points. Number 8. 2 points.
Nice.
2 points. 39. Lamang. Nag-iisang ikaw. Easy two.
So, lamang na yung radio team, mga ka-teammates, sa 1 point.
Pero baliktad ang number 2. 2 points. Number 2. Connect. Connect.
So, fourth quarter na, lamang ang radio team. Isa lang. Grabe, no, ganda ng laban, no? Lima lang sila, mga ka-teammates, ha. Walang sub-sub yung radio team. Pero nakalamang sila, mga ka-teammates. Nakahabol sila, no? So, fourth quarter na. Tara, back to the ball game.
2 points. 2. Connect for 2 points. Kinuha number 7, 8 to number 0. Pangalawang free throw. Connect. Pinasa kay number 7, take for long two. Connect.
Nice.
Basket count. Number 3. 2 points. Jersey tapos, na-rebound number 0. 2 points. Jersey number. Magandang laban ito.
Bang!
Sa kanya pa rin ang rebound. Lumipad ulit. 2 points.
Boom!
5 to shoot.
Boom!
3. Mr. Cook, lumipad. 2 points. 15 seconds to shoot. 2 points. No good. Rebound number 7. 2 points. Right. Pero may kasama pa. Basket. Into the ball, drive. 2 points to number 6. Nakuha number 6. 2 points to number 6.
So, seconds to play na lang, ha. 57 seconds na lang. Lamang ang ano, lamang ang IPBM, no? Apat, mga Go.
27 seconds. Last 2 points. Last 20 seconds. Connect. One.
Panalo ang IPBM, mga ka-teammates, sa 6 na puntos yung lamang nila. Sayang, no? Naubusan talaga ng hangin yung Radio Team B. Lima lang sila, mga ka-teammates. So next game na tayo ha. Laban natin ang ano, ER. Let's go!